Bundok. So ito yung inistihan ng papa ko pag pagod siya sa trabaho. Ito yung payag or kamalig sa amin. Ito yung area niya dito, oh. Nasa 150. 150 square meter ni pang, no? Daw katunga ni sa akong area nga gibalayan. Oh, 150 square meter to. Yan, mula dyan, yan lang yung bakod namin, oh, yung barbed wire. Tapos papunta dito, so dalawang lote ito. Year 2007 niya daw ito nabili. Ang history kasi nito, sa uncle ko kasi ito ng mga lupa to dito. Ayan, hanggang doon sa likod. Pero dati, yung nagmi-maintain dito dati mga kabayan, kasi yung lolo ko, nandito na talaga siya lumaki. Galing kasi yung lolo ko sa may Capiz or sa Iloilo. Dito sila, nagmi-maintain sila dito. Parang walang plano yung lolo ko dati na magkaroon ng sariling lupa eh. Ang sa kanila dati makatanim lang. So hanggang may mga dumating na din. Kasi yung mga tao talaga dito sa amin sa lugar, hindi talaga taga dito. Galing kadalasan yan sa mga Visayas part, mga Ilonggo. So ito, mayroon kasing namatay dito mga kabayan, nag-away sa lupa. So ang ginawa nung kuan, bininta niya lang. Yung uncle ko ang nakabili. Napakalawak to hanggang dun sa dulo dito. May nabinta nga yung uncle ko sa akin, nasa 60,000 lang mga kabayan. Nasa isang hektar na din mahigit yun. 60,000 pesos lang. Yung uncle ko hindi siya, alam mo, hindi gahaman sa lupa ba. Ito, walang katao-tao to dito lahat dati. Ang gusto niya, magkaroon dito ng sityo. So ang ginawa niya, bininta niya sa papa ko, 1,000 pesos lang ito nabili. Nauna yung papa ko eh. Tapos may sumunod, may 5,000 na ata or 2,500 kada bahay pwede mong bayan. So may mga bahay na to papunta dun. Yan. Shout out po kay RMX Vlog. Ayan. Tapos ang iba na pang ang sunod tagpila na nabaligya na 5,000 ata kadungog ko dati. Ang isa Dati ba katong pagsunod sa imo, di ba may mga bakal nagbakbal nagbili naman sila ng mga lote.
Wala na. Dati. Pinakababa 20.
Ah, 20.
Sa karon wala 50 na.
50,000.
Oh, 10 by 15.
Ah, 10 by 15, 50,000.
Saka 100 na.
Ah, 100,000.
Mahal na.
Pero yung sunod sa iyo dati diyan, mga 5,000 lang yan dati, no? 5,000?
Oh, wala, wala bro.
Ah, wala na.
Dito sa baba.
Ah, sa baba. Ah. So 2007, 1,000 lang <laughs> nabili niya yung papa ko. Pero ngayon, mahal na daw to. Pero kung ito bilhin, magkano na to? Ayun dito, 200.
Yeah.
Ha?
So 5 kung 500 hindi ko na
<laughs> Kahit 500,000 na mga kabayan, hindi na ibibenta ng papa ko ito. <laughs> Kasi pag ibenta niya to, maubos lang yung pera niya, yung lupa hindi mawawala. Kaya sa ngayon kasi nagkarami na yung tao din dito sa amin. Hindi kagaya dati mga kabayan, kukunti lang yung mga tao dati. Nag-aawayan kasi yung mga tao dati dito sa mga lupa. Nagpapatayan. Uso kasi sa amin dito yung patayan talaga. Ambush, Muslim, Christian nag-aaway. Pero ngayon, dahil na-educate na yung mga tao, nagkaroon ng linaw, may mga social media na kasi, medyo hindi na ganun kagulo at mga high technology na yung ginagamit ngayon.
So dito kami mga kabayan magluluto yung kuan ko. Yan, shout out kay RMX Vlog, si John Liz Wong's Channel, Jacket Host. Shout out po sa inyo. So isarado ko muna dito yung gate. So ito lang yung gate namin dito ha. Kawayan lang to na may screen. So ganito yung gate sa mga bundok. Tingnan natin yung luluto ng aking asawa dito. Kasi napadaan kami dito, nagutom ba? Tapos mayroon siyang kangkong yung papa ko, gabi.
Dito.
So ito yung bahay namin dati. Mga sinaunang panahon, uso yung kawayan lang, nipa. Ayan, nipa. Tapos ano po isa to dati bang kalakat ba na tawag?
Oh, kalakat African.
African. Pero mo ni sa una kalakat.
Oo, oh, tabunak.
Amo ni yung una sa una. Kalakat do ba?
Tapos ito African. Sa African oil.
Ayan, Africa, African ganyan, social na yung African eh.
Oh, ha?
Matigas-tigas na yung African. Pero ito dati, para mga tubo to eh.
African to. Yung bahay namin, African.
Para ano, tubo-tubo ba? Napier. Napier. Tapos ganyan yung one aircon.
Bakit kasi kipalong, uy?
Open ba? Open lang sa gilid. Tapos ito nagkukuhan to eh, nagpupulbos. Sarap gumawa ng bahay bakasyon dyan ho. So maganda dito kasi malamig. Ayan yung niluluto ng misis ko.
Sige ka lang live dyan ba?
Ayan.
Hindi mo ko tulungan.
Kangkong. Shout out sa 55 viewers. Tubig namin ito, pero galing to sa spring. Ito yung mga kaldero namin dito. Ayan. So may kanin kami dito. May yellow corn din dito, pero pwede to sa manok. Pwede din sa tao kung gusto mo. Meron din dito kung ano, malagkit. Ayan, pwede maglugaw. May mga abono, fertilizer na dito kasi istakan na lang ng papa ko to ng mga gamit niya sa bundok eh. Tapos ito may mga alaga siyang manok dito, lalaki ng lalaki na din to. Tingnan natin dito sa likod. May napisa kasi dito. Napisa. Yan, itlog niya oh. Yan, mga pugad. Yan. Shout out boy Javier from San Mateo Rizal, subscriber mo. Wow, salamat po sa inyo boy Javier sa Rizal, avid subscriber daw niya. So subscriber ko daw. Salamat po sa inyo. So napakalamig dito mga kabayan kahit may araw sa taas kasi mas kuwan yung simoy ng hangin. Lalo na pagkagabi. Parang nagmumoist-moist ka dito. So ayan yung area ko dyan sa unahan mga kabayan. Napakaraming kuwan. So makapasok naman yung sasakyan kasi nilagyan ng daanan ng uncle ko dyan. May babuyan sila dito pero hindi sa amin to. Ayan, may fish pond din dito. Yung tubig ko tuloy-tuloy. Sabi yung tubig dito ba, yung gusto ng mga tao dito kahit nagigira dito mga kabayan, nagpapatayan, hindi sila umaalis kasi isa sa dahilan gusto na tubig. Matamis yung tubig, presko, tapos hindi mainit yung lugar ba.
Yan, may mga pato. Sinong kumakain ng pato? Yung pato ang kinakain niya o mga kangkong lang? Jing TV, hello, host. Hello po. Good afternoon. Helen Di Tablan, good afternoon sa lahat. Good afternoon din po sa inyo. Hi, fan mo from Baguio City. Oh, wow, salamat si Marcelina Latawan. Shout out po sa mga taga Baguio. Malamig din yan sa Baguio. Asa na dapit Noy, Jing TV? Diri sa North Cotabato po kami sa Barangay Dado. Tapos Alamada, North Cotabato. So Alamada yung munisipyo namin, barangay yung Dado, tapos yung province namin ay North Cotabato. So dito kami sa sitio. Ito kasi sitio lang to eh. Sitio Patil po ito. So mga tao dito ay Ilonggo, mayroong Bisaya, Ilocano, Muslim. Pero majority dito Ilonggo. At RMX Vlog, shout out po sa inyo. And so yung asawa ko nagluluto siya ngayon ng makakain namin. Ha? Kaon na ta? Ayan, luto na mga kabayan yung aming ulam. So, dito tayo.
Ay kami nga mais, guys.
Ayan. Ha?
Ari ang mais nga buga ka ako.
<laughs> Tralaliro, tralala daw, Sky. RMX Vlog, bili ka na ng lupa dyan, Jing TV. Opo, meron naman akong nabili dito sa farm. Pero yung mga lupa ngayon medyo mahal-mahal na. Kaya medyo kuhan muna tayo, ipon muna.
Design.
Jing TV, Meso, shoutout po. Shoutout kay tatay, shoutout daw kay Papang. Tagbaw ka sa init sa Pinas, host. <laughs> Oo, tagbaw ko sa init sa Pinas, lalo na sa may city. Pero diri sa barangay namo, medyo malamig-lamig.
Tara na, eat na tayo.
So kain muna kami ha. So hanggang dito na lang muna yung live natin.
Tsaka may sabaw.
Salamat.